O nga pala, senyora. Uwi na nga po pala sila, Senyorita Blandina, next week daw. Ay, oo. Sonia, tumawag sa akin si Blandina kagabi. Kaya alam kong uuwi sila. Ay, tumawag na po sa inyo? Ba't parang pangiti-ngiti po kayo? Eh, parang hindi ako magiging masaya. Sonia, eh, buntis si Blandina. Talaga po? Buntis po si Senyorita Blandina. Yun ang kauna-unahan kong apo. Ay, tama po pala kayo, madam. Kauna-unahan yung apo yun, kaya nakakatuwang alagaan. Sana paalaga rin sa akin ni Senyorita Blandina yung anak niya. Ano ka ba? Oo. Sasabihin ko kay Blandina na ipaalaga sa'yo yung anak niya. Tsaka malaking tiwala namin sa'yo, no? Dahil ikaw na rin yung lagi namin kasama sa mansyon. Opo, <laughs> ako excited na ako, madam. Gusto-gusto ko talaga nag-aalaga ng bata kasi namimiss ko yung mga anak ko eh. Yung bunso ko, malaki na, grade 10 na po. <laughs> Ay nako, ako din excited na ako. <laughs> Ah, madam, ba't parang iba po yung daan natin? Saan po tayo pupunta? Ay nako, pupunta tayo dun sa magulang ni Peter. Ano pong gagawin natin dun? Kakausapin ko lang na wag na lang bigyan ng stress yung anak kong si Blandina dahil nagdadalang tao to. Ah, sige po. Ayun na po, madam. Kana, nandito na tayo. Bababa po ba ako, madam? Oo, sunod ka na rin sa akin. Sige, madam, sundan ko po kayo. Naku, Francia. Nag-PM sa akin kuya mo. Uuwi na raw siya next week. <laughs> Excited na ako. Talaga, ma? Uwi na si kuya. Naku, excited na ako. Sana marami pasalubong si kuya from London. Diyan ka lang, Sonia, hintayin mo, ha? Kamusta kayo? Ay, kalabaw. Gulat kayo, no? Parang papangit ng papangit tong bahay o tindahan ng anak ko, ah. Well, kaya ako nagpunta rito para i-remind kayong dalawa, wag na wag kayong hingi ng hingi ng pera sa anak ko, pati kay Peter. Dahil si Blandina ay nagdadalang tao na. Talaga, balae? Magkakaapo na tayo? Ha? Ah, pwede ba? Huwag mo ko tawag-tawagin balae. Hindi kita gusto maging balae. Kayong dalawa, makinig kayo sa akin. Wag na wag kayong hingi ng hingi ng pera sa anak ko o kay Peter. Huwag niyong bigyan ng stress. Dahil pag nakunan si Blandina, manda kayo sa akin dalawa. Sino po yung nandyan?
Sino to? At sino ka naman, Iha? Pamangkin po ako ni Tito Peter. Malamang inaapi ka nitong mga to, no? Kamusta ka rito sa bahay na to? Ay nako, ginagawa po nila akong alipin, tagapagbantay ng tindahan, tagapagwalis, tagapaghugas ng plato, tagapaglaba ng damit nila. Hindi nga po nila ako binibigyan ng pera eh. At hindi rin po nila ako pinag-aaral. Eh sabi ko mag-enroll na po ako sa FEU Alabang. Hanggang ngayon nga pa rin, wala pa rin. Tama talaga ako. Tama talaga ang hula ko na kayong dalawa ay mapang-api ng kamag-anak. Kung talagang tutulong kayo, tulungan nyo. Hindi yung kukupkupin nyo pero gagawin yung alipin at katulong. Ang kakapal ng mga pagmumukha niyong dalawa, lalo ka na. Adelpha ka. Pagtrabahuhin mo tong anak mo, oh. Para kumita kayo ng pera, hindi kayo hingi ng hingi. Huwag mo akong gaganti ng ganyan, ha? Iha, mag-iingat ka sa mga lola at tita mo. Pero tama yan. Buti sinabi mo sa akin. Huwag kang papayag na hindi ka nila pag-aralin. Nandito ka pala eh. Talaga po, tama po kayo. Hindi ako papayag na hindi po nila ako pag-aaralin. Mag-aaral po ako. Ayokong maging tambay. Sige, alis na ako ha. Reminder lang. Malaman kung nanghihingi kayo ng pera kay Peter kapatid kay Blandina, malilintikan kayo sa akin. Bruha. Ay, salamat maumalis na yung bruhang kala mo mayaman. Kahit mayaman siya, hindi siya maganda. Oo nga, eh, buti umalis na. Nakakagigil.
Go.
Buwisit ka rin, ha? Makasumbong ka, kala mo talagang alipin ka rito. Bro, itong batang to, kamag-anak mo kami. Lola mo ko, ginaganyan mo ko. Bunganga mo, Rosa, ha? Ayusin mo. Papahamak mo pa kami ni Mama. Eh bakit, Tita Lola? Totoo mo sinasabi ko, ha? Diyan na nga kayo. Ugali mo, ha? Bruha yung babaeng pumunta rito para lang gigigil ako. Kumakalait sa amin.